Pakikipag-ugnayan sa mga local at international food influencers, inilatag kay P B B M. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Iminungkahi ng Private Sector Advisory Council o P S A C kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magkaroon ng pakikipag-ugnayan sa mga local at international food bloggers bilang bahagi ng hakbang ng pamahalaan para lalo pang mapalakas ang turismo sa bansa. Matatandaang nagsagawa ang P S A C meeting sa Malacañang kung saan rekomendado ng Tourism Group ang konsepto ng pagkakaroon ng Create Local and Global Food Events na sisentro sa mga pagkaing Pinoy. Binanggit na makakatulong ang mga influencers sa pagtataguyod ng mayaman na kultura at masarap na pagkaing Pilipino na maaaring maging isa ring panghatak upang makahikayat pa ng mga turista sa bansa. Nabatid na kasama rin sa mungkahi kay Pangulong Marcos ay ang maisama sa turismo ang pagkakaroon ng National o Regional Food Festivals at Food Congress. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.